Ang sutang po karon hatagan og pagtagano pinadagi ni sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Melencio. Aha. Gibatan kay duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Melencio.
Kini akong problema, parehas ni sa uban ng mga problema sa ilang mga asawa. Kay kini ko asawa, dili lang kay tigre ni, dragon pa gyud. Pero aron niya masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani pagsugod. And now, the end is near. Oh, gawa, pagkaw ko.
Dong Melencio! Wow, kanindot yun imong tingog, dong.
Pagkaw mo gay. <laughs> Mao ba day? Sa pagkaw na nindot ipaminang gyapon. Atik mo kami.
Lagi! Para kang kinsa man tong imong gikanta, kinsa may imong gidalitan ato.
O siyempre, para sa pinalangga ng asawa nga mao ikaw para imutugan.
Ah!
Sakit ako na nagot. Mangalit mo ka?
Ha? Kanang moingon man ka nga para ako to. Tuwa man ko dito sa sud. Kung para ako to, didto ka ni kanta sa sud. Unya kay di man ka diri sa gawas, so klaro kaayo nga para to sa silingan.
Sa silingan ko down. Patagka mo lang ka?
Ay, lubya, ako pa may kunhon nimo. Nahibaw ko ang imong gitarget kanang katabang sa tong silingan.
Sapa ka ni, oy. Ako, mamunit ko katabang. Oh my goodness.
Hilas baya nimo, giuyab ang ito nimong tindirag tuba sa iskina.
Sa una man to. Unya, dili pa man ta adto uyab.
Hilom diha, mulusot ang gid kada. So dito, ipuspos ko ng sista ni Muros agtang ni Muron. Kakita kang aninipot na wa maglupad ron. So dito!
Ikita ninyo guys? Ha? Mapagali pagsugod, piti na ko na yun. Ingon ani katigre ko asawa. Ang usahay, murag dragon. Ha? Di pa ni mao. Unya to. Eh, paita gini babihan na, uy. Maupos gani ako pa ba niya? Nah, awa gyud. Magmahir gini siya ba? Awa niya. Paita kiniya niya sa wawa eh. Oh, pasensya ko maayo. Maubuti ko pasensya kita niya. Tuo na yun siya. Sige na ko pailo. Mao na yung kinaya guys. Murag tigre, murag sa dragon. Kapaita. Oh. Away na yun. Away na ko kapugong. Kita niya kinsa ko. Kita niya kung sa ko. Awal ko. Ay, natulog na agaron.
Abot, ngaway na sa.
Oh. Naunsa naman sa nag-agtang nimo, Melencio?
Ah, uwo, napakong.
Oy, may sampay kapako nga no?
Pakong.
Kay mihulmag gamay sa takob ang kaldero.
Ah, utro sa ni. Ugangan way ayo.
Mao na. Isag ninyo na magbiga-biga lang gihapon.
Uy, unsa ko biga-biga ko? Taka mo lang. Nanay patring, eh. Biga-biga ko taon.
Nabaryoy na lang ta. Naibaw manggod ko go daan sa imong pagkabutakal.
Anong mo yung daw ka mutakal, oy? Ano? Kita ka nga, ha? Kita ka na ko habalang anay yung ka mutakal. Ha? Parehas mong duha na. Maglagod ka ni ko. Na. Oh, ah.
Oh. Brenda! Dahil mong bana ang hagis, Brenda!
Lagot na. Ah, wadol gang. <laughs> Ah, pare. Ah, kito na ni. Ah.
Oh. Oy, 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 asa naman sa kuno ka?
Simbahan.
Hoy, Melencio, asa ka?
Simba. Simba ko, ampo ko.
Asa si Melencio na Patring?
Ay, ato kuno to sa simbahan na, magampo.
Noon sagod. Di man taw to ka maong mangurusoy irihis man to.
Oh, istorya lang tong iya. Istorbot, istoryang binotbot.
Bantay bitaw inig abot ato. Kita gito siya kulata nga way pahuway pahuway.
Ay, ayo, sa pana, Brenda, oy. Ug mamatay ng bana nimo, kinsa na malay imong kulatahon.
Oh, unsaon kung malana na siya nay, akong pikpikon, akong amaman.
Eh, puspose.
Ha, pugot siya itoy.
Pre, <clears throat> ako pa nimo pre, no? Kanang imong asawa ba para mausap sa batasan. Sukli na!
Pre?
Maulagi na, uy, sukli na. Pre. Mo na sakto. Bida ni mo. Ako pa yung butang sa mong dapit ay. Nanaw na ko kung asawa ay. Nawa na, lupa din na sa kong kumo. Suko-suko na, piti na na!
Oh, pre.
Recorded by Splander Gaming.
Abi niyo, pre. No? Nagpugong na bitaw gid ko, pre.
Ako, di na ko silbi na ko. Ako ay pugong-pugong. Ah, pugong ah!
Pre, ayaw, ayaw na, pre, ayaw na, pre.
Ang sa ayaw, ha? Nga naman, ikaw talawa na ka? Hadlo ka?
Kanang mga asawa, pre, panggaon na, ngayon ang panggaon, mahalon kay kung Kay ikaw, mahalon mo na ako asawa, pero og, kung kwanggol gani, piti na yun.
Tahon. Oh, anak yun.
Usa ra ka singkag, aws, singhag na ko, aw, kilo mo sa dayon.
Mauna bilisyo. Anak ang bilisyo.
Oh, tinuod mo, pre?
Di, bida di ba ino mo rabi ka bro, ito si to believe no sa ka.
Oh, tinuod nga, pre.
Oy, ako ba? Usa ra ka singka na ko, pre. Aw, hilom din na.
Duling, hoy! Nagkapanglaban na ka? Nagkapanghugas ka ng plato?
Mana! Nakapangilabaso na sa kusala! Nga naman! Ha, see? Ah, umutubag please ah. Usa ra ka singhag na ko. Ha,
Bungot ito'y.
Kini ko asawa, bisag unsa lang akong gibuhat nga di siya masukon ako. Plus na akong gibuhat mao na lang gyud ang pag-uyon sa tanan niyang gusto. Ug ang pagpakahilom na lang. Pero sakay,
Wa pa si Melencio, nay?
Wa pa man ko kabantay may abot.
Ha, bantay lagi din tawhana. Nanginit na ra ba ning kumo nako?
O naray, nay, nay, siya na nang naglakaw padungan he. La, murag nakainom ra ba?
Your words. Dini lang ka na ya, akong sugaton. Nganong karon ka lang, ha? Unsa darong orasa?
<clears throat> Alas 9, June 26, 2025, adlaw sa mga asawa. Ano ako sweldo day? Ay, wani ko nga. Wa ko mahubog. Kainom lang ko. Gay! Ugoy!
Pagsuka na dito kay mga na ta.
Oh, unsa na? Mo na resulta sa mga bogo pasabton. Giingnan na ta ka nga ayaw gyud na pasok ang akong anak kay naibaw na ka kung unsay mahitabo nimo.
Ay, mga bright man mo.
Oo, natural. Ha, kami ra ko kaliwata. Ikaw, ambot og tagadiin kang kaliwat.
Bright ay kakaliwat ay.
Uy, sultihan ta kami Melencio ha. Hapit ko ma-valedictorian kani adto. Usa na lang gyud kuang, usa ka bangko na lang gyud.
Usa na nga bangko nay.
Oh! Kay pagtawag sa mga maestra kung kinsang valedictorian, ang gitawag ang akong katapad, unaptapsingan ra gyud ko.
Hindi ka. Bright ka. Ah. Ang sabi may binasaya sa what?
Unsa?
Ang sabi binasaya ng what?
Unsa?
Bungot. Bungol mo di ka na. Ang sabi binasaya ng what?
Unsa lagi?
As kang bugo ah. Ingon ko, unsay binisaya sa what?
Kinsa lagi, unsa lagi?
Ah, bugo. Pabungol-bungol dahil bugo ay.
Hilom dia!
Hoy Melencio, wa ka makamatikwid. Tulo na kaadlaw nga wa na kumutingog nimo ug moabot pa ni usak semana. Unsa may kasulti ka nimo ini?
Oh, salamat. Pwede i-extend mo ko sa kabuuan?
Paraw ka. Mo!
Agay! Paita na uy.
Nga naman musukol na ka ha? Musukol na ba ka?
Bunog na ni. Ako naluoy sa akong kaugalingon kay bisag idagdaw ko sa asawa pero hindi man ko masukol eh. Grabe ni kayo sa anak ko ha. Unya doon na pag mas grabe pa yung hitabo.
Melencio. Melencio, dire dire kay dire sa ayo sa paglakaw. Gusto ko nga sa di pa ka mulakaw mangayo ka na kog sorry.
Sa asa man na to day?
Bahin ato nga akong gisulti nimo gud.
Ha?
Pangayog sorry.
Oh, ako di ay si Melencio, bana ni Berinda. Ako musaad sa kong asawa nga dili na mamabay pa. Sa iyang damgo. Ug ako isaad nga dili na ko mousab og pamabay. Sa iyang damgo. Ug magbinuotan ako sa iyang damgo.
Unya mo pa ka.
Dili na.
Aw, lagi. Sige. Adto na ko sa tong kwarto ha.
Mag-unsa man ka dito, day?
Matuog.
Ay, day. Ay, lupa katuog, day.
Ngano man?
Basig, magdamgo na sa kaday nga ang babae ko.
Aw, patyon ta lagi ka, Melencio.
<clears throat> Nay, nagpatao di mo wifi, nay.
Oh. Ano man?
Gaya kong password, eh, be.
Sa?
Unsay password ang wifi yan, ay?
Nga hatag man ko. Aron magsige na sa kag Facebook. Unyag masakpan ka, ako na sa'y mabutan sa akong anak, kay gitagaan ta ka. Ha? Ako na sa'y mahayan. Unyag masuko na kog maayo ang akong anak sa may mahitabo. Ha? Sumbong tanuong kang Brenda.
Asa pa ng password nga itong wifi na eh. Ay na lang ay. Di ko kasaguwa na. Pagkakitor.
Recorded by Splander Gaming.
Pre,
Pre.
Pre.
Ah, pre, pre.
Nanam sa lagi biturok sa imong agtang, pre, ha? Unsa man na, ha? Bukol na o butoy?
Sa na, pre? Ha? Sa na, pre? Huh? Wala butoy.
Oh, balik-balik ko na mo ako isulti sa katao na.
<laughs> Pili. Pili mo na, pre. Parehas naman na.
Oh, kana, kidort lagi mo ha, kidort ha.
Kidort mo, pre.
Pre, pre, bisag usawa pre niyo, pre. Kung di na suklan mo asawa, putos kay bukol ang agtang nimo, unsa man ka oy.
Tinuod na, pre.
Oh, kana ikaw litiging mo tinuod ha. Mao nga ang among tambag nimo ha. Patula, patula, patilawa, patilawa din ni. Patilawa ang imong asawa taon kulata ha. Di siya mo, oy, di siya mo mulata nimo, ikaw mo mangulata niya, kulata na.
Ito, pre, kulatahan na.
Kana.
Sobra na na. Ako, di ko may mutang na, pre. Di ko may mutang na.
Time sa pre. Unya, kuno ako suklan. Unsa may tabo?
O, siyempre, mandok na nimo. Di na na magka-aksyon og pasakit nimo. Kay, mutagaman naman na, mutagaman.
Kaman bitaw.
Oo ba, pre?
Mao gina, pre. Ha? Unya, og kon murag bulaylo na kana bang murag makaamgo na siya. Ha, pauli na yun. Alam na alam alami na yun ha. Imo pasabton nga di kani ka mousab dai mao gina nagabalita mo kagud ha. Mao na mahitabo nimo ha.
Correct.
Di na siya magbalita, kana ama-ami na yun.
Mao ba, pre?
Na, amang-amang yun, pre.
Oo, amang-amangi. Ha? So ay pre. Di ba effective ka na, effective.
Ambot lang ka ni, pre.
Ambot.
Ambot lang ka ni.
Asa naman to si Melencio? Panlakaw man dami kay mangumpra. Misibat yung kagwang ay. Melencio! Melencio! Ay, asa man ko rin yung tauhan? Nagiingnan nga.
Day.
Ay, naakra man ko diha. Ano man ka magilis?
Hmm?
Di ba giingnan ta ka nga manlakaw ta kay mangumpra ko? Kinsa may pabitbiton ini akong kinumpra, ha? Kinsa man?
Oh, karon ba ito? Oh, di na ko ugma.
Hilom day, ugma. Pag-ilis dito. Pagdali ha.
Oh, day. Oh, <clears throat> day, ato na.
Pamatay ng mga suga diha kay wala bay tao dire. Manglakaw sila sa nanay. Way mahabilin dire.
Mana day, mana.
Ang TV gipatay na nimo.
Oh, mana.
Ang ref gipatay na nimo.
Mana.
Ang electric fan. Tanawa nag-under pa man lagi na patya na.
Oh. Mana?
Ang washing gipatay na.
Mana.
Unsa naman wa nimo gipatay?
Ikaw na!
Ah, ano man mupatay ka nako? Iba preso, Melencio, iba preso, taka animala ka.
Wa nito ko kapugong sa akong kagalingon. Lagot ko maayo. Hapit ko matuo ka ako asawa. May nalang gani kay murag nakaamgo pa ko. Karon, gisumbong ko sa akong asawa sa women's. Usaon man ako? Ako pa'y gidaw-daog. Ako pa'y ipapriso. Ayo gani. Palihog tang pagkitawon ko ninyo be. Sa may mayong buhaton na ni. Kung kamo pasultihon, sa man. Melencio.
Okay, ang sender na to karon adlaw, Goliath.
Kini si Melencio, Ate Pres.
Melencio.
Melencio niya kini si Melencio ardir lagi taon kay si Ate Pres. Nya wa na sige tambag siyang amigo hangtod nga katapusan sige na yang asawa sige mo usay gipatay na mo kan ana yaw-yawan siya gipatay na mo kan gipatay na mo rep gipatay na mo suka. Ay gipatay na mo. Oh, gipatay unsa na ba ilaw wa mamatay. Tukon bitaw siya sa bana Ate Pres.
Nga, mo to ngayon, ikaw na lang.
Oh, ikaw na lang maiwan ako mapatay. Ah, mapatay yun ka nako, ipapriso ti ka. Gipapriso ti ka, mao to ni kiha taon ni asawa Ate Pres. Sa obre. Taon ni nako akong asawa. Niso gisumbong ko sa Bausi. Oh. Unsa ni nako, be. Ako pa'y gidaog-daog, ako pa'y mapriso. Amayo ka ni, paliw tabagi ko ninyo. Melencio, mao ni Ate Pres.
Mao na.
Ikaw sa Melencio, imo ni paana di mo asawa. Uy, unsa man ka?
Mao na. Ipanad niya.
Dagko na gud mong nagkita, may tag bigsuon mo. Imo du.
Managtiayon nga bago pa. Ayaw ko kalimot, ayaw gyud mo papadaog.
Oh, nasa gyud idaan.
Kay maanad man na, Gulyat.
No, nasa gyud na Ate Pres nga babae, no?
Oo.
Nga kanang abis sila may gisplikaran taon sa lalaki daw daw.
Oo, Maandan na ka ba?
Di mayo.
Ako balik yung asawa ti Pres. Das
May si Lisa kay dili man mo pa under nimo no.
Dili man na siya mo under.
Okay ra man si Lisa.
Sa una wa gyud nakakuan si Lisa na ko tong.
Kani adto labayon lang Batanon pa siya labayon na kano.
Batanon pa siya, batanon pa siya. Wa gyud ko dadi kutsilyo anang Lisa ati Pres.
<laughs> Pero karon kalma na.
Oh, wa ko labayag baso nga nagsandig ko sa may Wa uy, wa uy, butan kay ko oy.
Badlungon man sa kuno ka.
Butan kay ko.
Kanang imong mata.
Mao rin ako bata nga. Nadaot ta.
<laughs> Maibugod kayo mga nindot.
Di na kita usa. Mao na.
Mao na.
Luoy kayo. Pero butan kay Lisa karon.
Butan Lisa.
Oh, lima ka masahian ko ni kabot.
Mao ba?
Oh, Plasan ko niya og panyawan.
Masahian pa kano? Panyawan, oo.
Masahian ko butan kay Lisa oy.
Kani ato.
Pero ang kapait kay magmasahe mi di gyud siya barog sige.
<laughs>
Anara ko sa og magpungko. Luoy kayo. Pero sige lang, okay lang.
Okay na na oy.
Okay lang. Makatawa ron niya to ah. Bitaw dong Melencio. Ako pa nimo dong, imuha ng pantuno na imo sa walison kay nana do oy. Pero sika-sika lagaw niya ikay nangitag trabaho para ipakaon niya. Ginoo ko. Ah, dili man sa ingon nga kanang imong asawa tinuod panggaon na pero kanang imong asawa inana lang sa di ka panggaon di ka kuha niya ikay nagbuhi niya sao taon ilisi na. Ah, litsi. <laughs> Bam, usab na bam. Be. Ikaw,
Hindi ay pamalikat ikaw hindi erta.
Litsi ra man gud. Oh,
Ah, sige, mo higop nun sa kapis <laughs> Pres.
Ikaw.
Ah, <clears throat> ako ning lahi ni akong ibasaron Goliath ha.
Okay.
Lucas 1 versikulo 20. Okay, balik ko, balik ko.
Okay.
Lucas 1 versikulo 20 38.
1. Okay, balik, balik. Okay.
Paitan ning bayot ko.
<laughs>
May mo tong usa kay di naman kinahanglan ti parahan kay dako-dako man tong kuan lugas.
Ah. Karon.
Bago ay bago. New Testament, Lucas 1 verse 38. Na klaro na gyud.
Klaro na kayo.
Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti."
Ah, mao to'y pagkunsa ni San Gabriel, no?
Ah, ako ning gibasa Goliath tungod kay aron makabati ang iyang asawa sa kinaiya sa usa ka asawa sama ni Santa Maria. Kay kini mo akong gibasa karon, gipaambit mo gud pare nining pizza ha, pizza 26 sa gospel.
Sister mo Sacred Heart of Jesus.
Oh, sa gospel reading ang ingon nga dili ang tanan tawag Ginoo, Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kadto lang kuno nagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan nato pa. Karon, ningon ang pari, ang una di kuno nibuhat nituman sa kabubuton sa Dios si Maria sa New Testament ug si Abraham sa Old Testament. Ah, karon.
Karon.
Dong, kung gikiha man gani ka sa imong asawa, mas maayo. Mata na kagulyat nga.
Kaya man.
Kung gikiha ka sa imong asawa, mas maayo.
Ano ba?
Pagkahuman, dad-a imong daw ka kumpare, pawitnisa o kapila ka puspusig kaha.
Tinuod bitaw. Luoy kayo.
Di ba?
Bukol-bukol ko taon niyang taon. Luoy kayo.
Mura man is joke Gulyat na naglungot-lungot ko. No?
Nadunggan na rin ako ha.
Ah.
Naglungot-lungot ko no si Vice President Sara nga madayon ang impeachment kaya sa kuno bulgar ang mga ginamos.
Oh, lagi. Ha, karon.
Oh, ana na lang dong kay kini imong asawa sukad pa to pagsugod pati yung wala pa man sa ugangan. Uy. Wala pa sa ugangan.
Bitaw.
Manong ipon ba na ugangan ninyo?
Sayo.
Wa ba? Pero sa ako nang ingon, dili maayo ang kinaya sa imong asawa. Uy, uy, abi nimo Gulyat, no?
Oo.
Istorya taman ni.
Ngano ba ba?
Dili inoon matiayon, inahan noon og anak.
Ha?
Ang inahan, propriyag kinaiya aning iyahang asawa.
Oo.
Abi nimo no, pungpas masilingan ay sayo pa ganing kadlawon, ang mama kuno in taon ni bukol nas kang basiyos galon sudlan nagtubig. Kay og sugoon sa anak kung dugay mo tuman, labayon mas mga galon mga kabo. Sa dihang nasakit ang anak ug mayuma, pertigyud nga kuan man to siya Gulyat kanang usa kay mo basa simbahan, lectors.
Mao ba? Sa dihang. Lektor. Lektor ba na to?
Wa na gyud sa pagkita.
Ah, lektor.
Wa na gyud sa pagkita sa kapilya ug sa masilingan, pero tinagyong na kuas iyang tiyan, di sanay siya makadaog.
Mao ba nga naman?
Ay, kini po mga tao marites, pong panila, mauna, kay mosukol mag-inahan. May pong. Istorya lang ning ako ha. Pero dong, Jerome, aw kasi nga ni ay si Melencio.
Melencio. Oo.
Melencio, kanang na ang eksakto ang gisulti sa imong mga kumpare kay kanang imong duha ka kumpare nga sige tambag nimo naluoy kana. Uy, kita biya Gulyat no, kitang bisag dili kita maoy naigo, kita maoy tigtambag sa kitang bay tag-apil.
Ah. Sakitan eh.
Oo. Sakto na. Kung gikiha ka, atubanga.
Tubanga lang.
Tanaw na to kung sa isulti sa kapitan. Oh, dad si kumpare nimo During og si Dikoy. Pasulti ag pila ka buk, di ba ni bukol ka? Usa no, bukol na o hubang. Pili lang mo, parehas lang ng duha. Di ba ni anak ka? Oh, kay ug ingon ani nga kanang tabangan ka sa imong ugangan ug sa imong asawa. Uy, usa na lang niya kung mabuta na mo yung mga anak.
Mao gyud.
Dili maayo eh, kay sa Biblia ba ya kanang gingon biya dito nga dapat ang asawa mo submit siya sa iyang bana kay ang asawa kuan man sa medyo ubos man sa kay sa bana kay ang bana biya hari sa panimalay. Ha?
Tinuod na.
Oh. Dili lang tan mo ingon sa dili sa tan ingon Gulyat ang pagbuwag mo kay basi kinasal sila. Oh.
Oo, ayaw lang.
Oh, panog dili mo kinasal. Uy, pamutos mo ay.
Magbuwag mo.
Pamutos mo adto tas baitog. Bago mangili sa kato Mumbai di naman to. Aw, salamat ka ba na dito lumanon?
Ah! <laughs> Kung ako ang pasultihon.
RMN.